Information. We cover the nation. We connect the people. Nothing covers the Philippines like radio. No one captures the nation's heartbeat like Bombo Radyo. Now, with thirty-two fully digitalized stations. Stay connected. Anytime, anywhere.
Basta Radyo Bombo!
Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information.
Meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star F M.
Sa Luzon, nandyan ang one oh two point seven Star F M Manila, ang one hundred point seven Star F M Dagupan, at eighty-nine point five Star F M Baguio.
Sa Visayas naman, nandyan ang ninety-five point five Star F M Cebu, ninety-nine point five Star F M Iloilo, ninety-five point nine Star F M Bacolod, at one oh three point seven Star F M Roxas.
At sa Mindanao, makinig sa ninety-six point three Star F M Davao, ninety-three point three Star F M Dipolog, ninety-three point nine Star F M Zamboanga, and ninety-three point seven Star F M Cotabato.
Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star F M.
Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radyo Philippines mobile app at sa Facebook.
Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries.
Dahil sagot yan ng Star F M, the music station of Bombo Radyo Philippines.
Number one. Number one in music, news, and information. This is Star F M, Best Music Station.
Serving the nation through music and information. This is ninety-five point nine Star F M.
Here now is Star F M's Top of the Hour News.
ninety-five point nine Star F M kag Star Nation para sa ating Top of the Hour News subong adlaw November eighteen, twenty twenty-five. Ay na ang mga headlines para sa aton unang headline.
Star F M National News.
Sandro Marcos nasakitan sa pagtraidor sang tiya nga si Imee Marcos sa ila pamilya. Star Nation, para naman sa aton ikaduha nga headline.
Star F M National News.
Malacañang gintawag ang mga drug allegation ni Senator Imee Marcos sa presidente kag First Lady nga desperate move. Star Nation, para sa lawas ang aton una nga balita, nagpagwa sa statement ang presidential son nga si House Majority Leader Sandro Marcos nahanungod sa statement sang iya tiya nga si Senator Imee Marcos batok sa presidente kag sa First Lady. Suno kay Sandro, hindi batasan sang isa ka matuod nga utod ang ginpakita sang iya tiya. Pahayag pa niya, ang pagtraidor ni Imee sa ila pamilya ang tuman kasakit para kay Sandro, ilabi na nga ang tiya naman niya ang senadora amo gani ang naghatag sa iya sang panugod sa publiko nga kabuhi. Matandaan nga ginbuyagyag ni Imee nga nagagamit sang iligal nga droga si Presidente Marcos kag amo man si First Lady Liza. Star Nation, para naman sa aton ikaduha nga balita, gintawag nga desperado nga tikang ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro ang akusasyon ni Senator Imee Marcos batok sa presidente. Suno kay Castro, Star Nation, desperado nga tikang ang ginhimo sa senador sang iya ginakusahan ang utod sini nga si President Ferdinand Marcos Junior nga nagagamit sa iligal nga droga. Ginhangkat sini si Senator Imee nga magbulig na lamang sa presidente sa pagtinlo sang gobyerno batok sa korupsyon. Sa live stream ni Castro kahapon, ginpahayag sini nga wala sang basehan ang mga akusasyon bangod ginkumpirmar sa isa ka ospital nga negatibo sa drug test ang presidente. Dugang pa sini nga nakahibalo na ang tanan kung ano ang motibo sang senador. Kag Star Nation, for more news and information, tutok lang yapon diri sa stasyon nga ninety-five point nine Star F M Bacolod, or pwedeng pwede ka mo mag-log on sa aton official website w w w dot bombo radyo dot com. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo, Star F M, it's all for you.
The top of the hour news on Star F M.
Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Giving gifts for everyone.
What matter now is this Christmas we share the love.
Bad trip, ang kati sa katawan. Pag nagko-commute, pag nagtatrabaho, nasa gym. Ang kati, di kaya ng ordinary soap, powder at alcohol. Kontra sa kati, sulfur for sure. Mag Doctor S. Wong Sulfur Soap.
May quad action power that helps fight bacteria, fungi, parasites, and inflammation.
Based on representative germs tested with regular use. Kontra sa kati, mag Doctor S. Wong Sulfur Soap Regular. Sulfur is the generic name of Doctor S. Wong Sulfur Soap. If symptoms persist, consult your doctor.
Hatid sa inyo ng Doctor Wong Sulfur Soap Regular. Kontra sa kati, mag-sulfur para sure. Available sa supermarket, drugstore, or shop online.
Kung may kulob kag kilat, abi sang iban, safe na, basta ara sa balay. Pero may mga lugar sa sulod sang balay nga mas safe kaysa iban. Ang pinakaluwas nga lugar amo ang sulod sang kwarto o kung isa ka enclosed nga kwarto nga malayo sa bintana, puwertahan kag mga gamit nga metal. Likawan ang pagpaligo, paghugas sang pinggan, o kon paggamit sang cellphone samtang naka-charge. Kay ang kilat pwede makaagi sa tubig, kable, kag linya sang kuryente. Likawan man ang paghikap sang metal doors, gripo o kon appliances samtang nagapangilat. Mas luwas ka kung ara ka sa isa ka dry kag low risk nga parte sang balay nga malayo sa wiring o kon tubo sang tubig. Kag syempre, kakson ang mga electronics sa saksakan. Tandaan, hindi lang ulan ang dapat kahadlukan kay kis-a ang kilat ang mas delikado.
Kabalo ka bala nga ang sobra nga katamis, hindi lang delikado sa love life, kundi pati man sa imo nga lawas? Sa sobra nga kalamay, pwede magdala sang heart problems, kay ginapataas sini ang blood pressure kag bad cholesterol. Sa brain mo, pwede ka makabatyag sang mental fog, daw wala ka sa focus, bisan busog ka pa. Kag bisan energized ka sa umpisa, sunod sina amo ang energy crash, kalit nga kakapoy kag katulogon. Suno sa mga pagtuon, ang sobra-sobra nga pagkaon sang matamis, may kahilabtanan ini sa obesity, diabetes, kag bisan pa sa depresyon. Gani kung mahilig ka sa milk tea, cake, o kon soft drinks, kontrola lang. Hindi kinahanglan nga iwasan gid. Pero limitaha, Star Nation. Panumdom naton, ang katamis sa una, pwede gid may baylo nga
N- number one. Number one in music, news, and information. This is Star F M, Best Music Station.
One, two, panalo! Eight million.
Pesos worth of prizes. Araw-araw mula Lunes hanggang Biyernes, may dalawang mananalo ng tigwa one thousand pesos cash at gift pack.
Plus, isa ang mananalo ng special prize na isang limited edition Bombo Radyo A M F M radio with L E D lights, rechargeable, handy at hindi fixed dial at five hundred pesos cash.
Kaya pag na-announce ang inyong pangalan, takbo kaagad ng mabilis patungo sa aming stasyon dahil meron lang kayong anim na oras.
Anim na oras, ha?
Anim na oras para makuha nyo ang one thousand pesos at gift pack.
Kung hindi nyo maklaim ang inyong mga papremyo sa loob ng anim na oras, bubunot kami ng panibagong winner.
Lahat ng non-winning entries ay qualified sa Grand Draw sa December twenty-seven, twenty twenty-five, na kung saan may chance kang manalo ng one million pesos in cash bilang grand prize.
At apat na one hundred thousand pesos, apat na seventy thousand pesos, apat na fifty thousand pesos, at apat na consolation prizes na five thousand pesos bilang regional prizes.
Isa sa Luzon, isa sa Mindanao,
isa sa Visayas, at isa sa N C R.
One, two, Panalo Part twenty-four ng Bombo Radyo at Star F M.
Per D O H F D A C F R R Permit Number one three nine eight, Series of twenty twenty-five.
One, two, Panalo!
Eto na ang isa sa mga nakatanggap na ng kanyang premyo bilang special draw winner.
Ako si Jeanette de la Torre, sang Block sixty-five, Purok San Roque Uno, Barangay, Barangay Handumanan, Bacolod City, nagdaog bilang uh, first special winner diri sa Star F M. Nabaton ko na ang akon nga premyo nga isa ka limited edition rechargeable A M F M radio set with L E D light. Kag cash nga one hundred, two hundred, three hundred, four hundred, five hundred pesos. Ang akon nga nadag-an gamiton ko nga ibakal sang amon sud-an. Sa nagapamati, mag-join naman kamo diri sa one two Panalo Part twenty-four para kamo naman dason ang madaog. Madamo gid nga salamat sa sponsor sang Bombo Radio Philippines kag Star F M Bacolod. Basta Radyo Bombo number one, Star F M, it's all for you.
Serving the Philippines and the world with music and information. Broadcasting from Bacolod, ninety-five point nine. ninety-five point nine.
The Philippines number one Star F M.
Oops! Star Nation, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at syempre, mag-follow na rin para sa mas marami pang ganap. Mapabalita man yan, mapaimpormasyon, at mapachikahan. With Star F M, deserve mong maging updated at magkaroon ng bonggang good vibes because it's all for you. Thanks for watching!